Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the first Abnoy Idol here on G M A seven Kapuso. Let's go backstage to meet our contestants. Ah, papunta po tayo ngayon sa dressing room ng Philippine Idol Abnoy. Ito po, first contestant. What's your name, sir?
Butchoy.
Eh, siya po si Butchoy from...
Uh, Quezon City, City of Stars.
No, you're not from there. You're from the college.
I'm from there.
Uh, ano naman pong pinag ginawa niyong paghanda para sa contest na to?
Uh, actually, hindi ko na kailangan mag ano eh, maghanda pa kasi. Pero, gumawa na ako ng ginagawa ko ng bubble gum ang luya eh. Para gumanda lang ang boses ko.
What? Amazing, huh?
Yun lang.
So, good luck to the contest and please win the Pinoy Idol Abnoy.
Yeah, thank you very much.
Our next contestant is Butchoy, here to sing Alone.
Ay, tutulog lang pala mga judge dito.
Ay, malungkot na
Nasaan na yung ano?
Maganda, ano ba yung mga pantataw?
You're not thinking of the
Anong
Wala eh. Ano pa ba?
Thank you, Butchoy, for that song. And now, for the, the judges' commentary.
Okay naman yung galaw niya, energetic, saka maganda yung pagkasayaw niya. Yun nga lang, hindi ko nagustuhan yung boses niya. Parang ano pala ka kasi. Tapos, ano, yung marami siyang off-key, mga pumipiyok. Yun lang, masasabi ko, singing contest to, pakiayos na lang susunod.
Ah, ako naman, okay sa akin yung choice of songs, maganda. Yun, maraming memories akong naaalala doon. Ah, yung energy ayos naman, yun nga lang yung boses medyo sumasablay. Tulad nga ng sabi ni Judge Pingol. Yun lang. So, galingan niyo na lang.
Andito po tayo ngayon sa dressing room ng second contestant. Katukin po natin siya. Tok, tok, tok. Isang milyon pasok.
Uh, hello. Yes.
Ah, ano pong pangalan nila?
Uh, you can call me Doublehead Spidey. Yes, because I have double head. Yeah.
So, kasali ka ngayon sa contest ng Pinoy Idol Abnoy.
Yeah. Yes.
Ano bang kakantahin mong...
To sing the song, Toxic, from Britney Spears, here's Doublehead Spidey!
Thank you. Oh, yeah. Come on, come on. Go. Baby, can't you see? I'm calling. I gotta hear should you're a warning. It's dangerous. I'm falling. There's no escape. Can't wait. I need a hit. Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it.
Uh, let's ask our judges kung ano masasabi na sa performance ni Doublehead Spidey. Uh, mauna na tayo kay Judge Pinggoy. Ang masasabi ko lang doon sa performance ni Doublehead Spidey, okay naman. Ano nga, maganda yung choice of song niya, bagay na bagay sa personality, saka sa boses niya eh, saka na very energetic, di ba?
Ano?
Nadadala kami. Kaso, hindi ko lang nagustuhan yung ano niya eh. Outfit niya ngayon eh.
Thank you, thank you.
Parang medyo balot na balot siya. Maganda kung di ka na nag-jacket. Try nga natin. Tingnan nga natin kung baka mas bagay. Uh, tingin niyo, paki ano nga, focus. Okay naman, di ba? Sa, sa, yan, yun lang sa masasabi ko. Sa susunod, medyo ganda mo yung outfit mo.
Oh,
Huwag masyadong balot. Nagpe-perform tayo sa stage eh. Ang masasabi mo, Judge Elliot?
Ah, ano naman sa akin, tama si ano, si Judge Ping. Kasi, Pinggoy, kasi ano, medyo nga sablay yung kanta, nahuhuli, nauuna, ganun.
Goy. Yun nga eh. Pero,
Pero ayos yung costume, yun nga lang, balot masyado. Hindi nakikita yung, ano, kumbaga, oo, tama.
di ba? Ang jacket kasi hindi sa performance yan, di ba?
<laughs> Sobra-sobra pala sa costume yun.
Pang pagtag-ulan na tayo.
Dapat bawas-bawasan natin yan ng konti kasi nagpe-perform tayo para makuha natin yung attention ng nanonood. Yun lang.
thank you po. Thank you po.